So what's up mga tol, this is Motonathics. So today's video, may share lang akong tip sa inyo. Dapat yung motor mo ay nakatap dead center bago ka umalis ng bansa o may ibang bansa ka or hindi mo gagamitin yung motor mo, no? Kung magbakasyon ka sa probinsya kasi hindi mo siya madadala. So gagawin mo dyan, itap dead center mo. So buksan mo to. Yan, buksan mo yan. Then ito, buksan mo rin to, tanggalin mo para ma-check mo kung naka-top dead center na siya, no? So, meron tayong ano dito, tools na ano para mabuksan. Or mas madali, sa gulong mo na lang anuhin, cambio mo, tapos ikot-ikutin mo kung wala kang tools para matapat dito yung marag T. Yan. Pag binuksan mo to, makikita mo yung magneto dito, iikot yan, tapos makikita mo yung T dito na nakatapat dito sa butas na to. So, ibig sabihin nun, naka-relax yung piston mo. Yan. Mga valve mo, hindi gagalaw. Yan. Tapos yung cams mo, naka-level sa, basta hindi siya puwersado, ganun. So, dapat yung carb mo, kung maaari, drain mo. Drain mo, tangke mo. Tangke mo, drain mo, tanggalin mo yung gas. Tapos, mas maganda kung tanggalin mo muna yung carb. Or, ano lang, i-drain mo lang siya para wala lang gas. Ayun. So, ayun lang guys. So, sana nagkaroon kayong nakatulong tong video na to na sa mga gustong hindi gamitin ang motor or mag-ibang bansa. Ayan. So, mahirap na kung bumalik ka tapos ganun lang, mag-stack up yan mismo. So, mag-malfunction yung mga carb mo kasi mababad sa gas. So, magkakalawangin yan or ano, mangyayari, magiging magkaroon ng parang asin yan dyan. Okay? So, yun lang guys. So, maraming salamat. God bless. This is Motonathics. Bye-bye!